Kaya ni GM. Kano? Eh. Don't take it. Up. Don't take it. Up. Take it off. Take it? off. Yeah, it? Yeah. <laughs> Just remember. Kaya na. Jordan 4. 350 lang man. guys <laughs> Hi everyone Oh JL San ka punta Oh bit-bit-bit-bit Lahat ng pinamili ah Nagkagat ah <laughs> Yan. Apa itu nagagat Orima <laughs> di mi popo Bit-bit kan alang-alang eh Paya <laughs> el Uy, <laughs> Uy. sus kagila Okay, guys. kaya dati ako na, guys. Okay, see. Yung hey, hindi mo pinapabitbit, binebibigde. Asa may gustong ipabili. May isang bata masaya Toleman La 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 Ay, Ay, piyang na kaya kitang dito na. Paano yung ito? Hampay nag na nagagagatan ah. niya kaya na. Isus Ay, Ay napesa naman 'to yung Foot <laughs> Ika-ikita niya ah. Umunag yata yung joy. Yung ready mo yung babaon. Umunag yung potlacker ata. Denta, L, Ha? Denta? Wala. Dere, ka, El? Susis, natapili na. Yan sa sapatos, El, ya. <laughs> <laughs>

Kaya ni GM. Kaya na. Jordan 4. 350 lang naman. <laughs> <laughs> hindi, hindi, Ben. Hindi ko ka, bakal sa 350 kong nga shoes. Ang cloud lang. Ay, just like, you know, my feelings. 350, oh my God. Yeah, yeah, take care of them now. Take care. I said, take care. Those okay. are ducks. <laughs> Those are ducks. <laughs> Masaya ang naka-Jordan 4. Masaya ang naka-Jordan 4. My God. Pero huwag mo convert masasaktan ka lang, <laughs> di ba? Paano yung ngitiin? Paano yung ngitiin? <laughs> Ay, my God. Makapadanag si Kang Depression na. <laughs> Hi! Just like, you know, my feelings. Yeah. Take care. I, I, I told him. Tama, thank you. Jesus! Uh, Jesus! Ay, Arigatou gozaimasu sa iyo eh! ko, Jordan 4, my God! How, how much that is, Philippine money? Pero huwag mo nang i-convert, masasaktan ka lang! di <laughs> Diba? Some free sauce. Ah. Free sauce. Oh, wow! Thank you, brother! Oh, wow. Oh, take it. Oh. Yeah. I, I I thought oh. all. <laughs> I, <laughs> I, <thought, laughs> I, I wish. I wish. <laughs> You're going to go yellow? Okay, go ahead. Go Thank okay. you. Go Ay, goodness. Oh, okay. Yung ngiti talaga, guys, oh. Ah. <laughs> Ay, grabe, guys, oh. Puro yung nalang ilagtulag to niya. Thanks to Tita Joy also. Oh. Pwede makakalitaan. Pwede Grabe. Bakit ganyan talaga yung mga puso ng mga tita, ano? Huh? Pasalamat ka lang anak to, kid. Ni manong muntuman sumarnon. Guys, nice. matanda na ni tita na ka-join. Nga <laughs> Ngayon yung isa, grabe katawa na na eh. <clears throat> Jordan 4. Kung nalang Joel kayo ka, din, tanapanak ni Jay niya. Diyan nga naga outlet? Ay, outlet nga ako Credit shop? Yes. Yeah. Bakit ba pumunta ka dun sa credit shop? Alam niya eh. My goodness. Maka, makapadalag si ka ate. Hi. Haanak, makalatang ka sa tisumarno nga pan. Taang ka kami. <laughs> Let's go. Unbox ang Ay, Jordan 4. Si Unboxing. <coughs> <coughs> Grabe. <rium> uh Hoy, -huh. try mo. Yeah? Uh -huh. My god. Siguro may ito talaga Tama, mo muna lang ang mga ganito. Oh, na mukha ni sa 2025. Win. Nagsakit niya. Ang price na. Sakit. Nagsakit ng pain. Barbaro gid 'no. Tingnan sa Pintas ba price na? Mading susuot eh. Hamay susuta! Pang display lang. Kaya nga po nang, nang naman, eh. Bad bad bad. Uh, Jordan eh. Sibsibog. Ano to Uy! Iba pala pa, nabilhan ng sapatos oh. Jordan po isa baon. <laughs>